Magandang araw sa inyo. Topic natin ngayong araw na ito ay marupok at madilaw na kuko at paano pagandahin ang ating kamay. Ang mga dahilan ng marupok na kuko ay pagkababad sa tubig, sabon, kemikal na panglinis at syempre paggamit ng mga nail polish o nail varnish. Yun namang pagdilaw ng kuko eh mantsa galing dun sa paninigarilyo, sa nail polish at pagkakaroon ng fungal infection. Ano ang mga tips natin para mapaganda ang inyong kuko at gano'n na rin ang inyong kamay? Ah, laging magbaon ng moisturizing cream o hand lotion. Ilagay niyo to palagi dun sa inyong bag para lagi niyong makikita at magagamit. Eh, sabi nga, ah, pumili din ng gusto ninyong amoy para lagi niyong gagamitin at ilalagay sa inyong kamay. Ah, ngayon, kung pipili naman tayo ng mga nail polish, syempre gusto natin yung mga pula at brown. Nakaka, um, stain ito ng ating kuko. Ang tip natin, pagpalit-palitin. Kung week na to, dark ang ginamit nyo, next time, light colored. So, palit-palit sila. At sa pagtanggal naman ng inyong nail polish, gumamit ng mga acetone-free na nail polish remover. Pero kung talagang walang mabili, ah, pagkatapos tanggalin ang inyong mga nail polish, hugasan ng kamay, lagyan agad ng oil o kaya ng cream. Kumain din tayo ng mga pagkaing mayaman sa calcium, katulad ng mga gatas, keso, yogurt. Ah, kailangan din natin ng biotin, katulad ng mga nuts at kanin, yung mga rice, vitamin C para gumanda yung keratin ng ating kuko, at protina din para sa pagtubo ng ating kuko. Kung talagang nanilaw na ang ating kuko, pwede tayong gumawa ng kalamansi, lalagyan ng tubig, ibababad yung inyong kuko, three to five minutes, banlawan lang agad, tuyuin at lagyan ng moisturizing cream. Mapapansin nyo, sa paggawa ng ganito, gaganda ang inyong kuko at inyong kamay. Salamat po!